Bumili na ng 4.
Huwag na mag-alak.
Kaya pa, ay, ang tatakaw na rin sa alak, aray, ang tamo. Tapos hindi bibili ng alak, naku po, bawas eh.
Bawasan, ano pa pong babawasan din eh? <laughs> Lumpo na.
Siya magsumbong.
Ano, extension naman ng birthday mo eh.
Kaya nga, eh, birthday mo naman eh. Kung di mo birthday yun, tapos gumastos ka.
Kaya nga, lumpo na nga. Ang gano'n sinasabi ko sa inyo, lumpo.
Ano yung birthday mo, tapos di ka gagastos? <laughs> Ano masasabi mo? Let's go.
Kay Ate Mila, 200, 700 pang luwas na lang are. Totoo are ang pera ko.
O si Gcash?
Ah, di, pinakita ko sa inyo 130 yung nagpapaload kayo kagabi.
Eh, paliwanag niya. Oh, nagpaliwanag. Paliwanag.
Bili na ikaw ng isang pilsit, wala ka pa naman nagagastos masyado.
Ikaw, 200. Yung dalawang dalag lang nagagastos mo ah.
Kaya nga, birthday daw.
Nag-birthday nga ako, ano gare? Aba, eh nasa 7,000, nasa 10,000 na lang gabi.
Aba. Naka-video, nagigigilan.
<laughs>
Naka-video,
Ay, pakita ko, gusto mo pakita ko. Lumpon-lumpo na nga ako gabi.
Tara, bukas naman eh, balik na tayo ulit sa Maynila eh. Yo guys, palis na kami dito. Let's go.
Kulduroy.
Eh, anong bibili tayo, Bel? Diyan.
Talo 10,000 ko gabi, hindi tinama.